Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga senior citizens dito sa lugar na ito. Dahil hindi lamang pamaskong handog ang kanilang natanggap noong nakaraang araw, ngayon naman ay makakakuha na naman ang ating mga senior citizens ng kanilang year-end cash incentives. Saan nga ba ito? Ating alamin. Magandang araw po sa ating mga senior Makatizens. Ayon sa post sa kanilang official Facebook page, ay bukas na po ang Proud Makatizens Portal para sa pag-update ng mga kinakailangang impormasyon para sa pamamahagi ng inyong year-end cash incentives. Bisitahin lamang ang proudmakatizens.com gamit ang inyong mga cellphones. Ayon dito, mula November 22 hanggang November 30, 2023 ay maaari ninyong makita ang mga updated na impormasyon patungkol sa iba't ibang impormasyon. Paano nga ba ang dapat gawin? Una, pumunta lamang sa proudmakatizens.com at i-click ang Blue Card Senior Update. Pangalawa, itype ang Blue Card Number at apelyido ng senior at pindutin ang search button. Pangatlo, punan ang mga impormasyon na hinihingi sa online form. Ilagay ang inyong buong gitnang apelyido o middle name, Gcash number ng Bluecard holder, birthday ng Bluecard holder, at inyong kumpletong address. At ang panghuli, kapag nakumpleto nyo na lahat ay pindutin lamang ang submit button. Paalala, bisitahin lamang ang website ng proudmakatizen.com mula November 22 hanggang November 30 at punan ang mga impormasyon na kinakailangan. Siguraduhin lamang na tama ang mga impormasyon at update ang inyong GCash na ilalagay bago pindutin ang submit button. Ang mga senior Blue Card member sa lahat ng mga barangay ay kabilang sa maagang pamasko ng Makati. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!